Wala pa ring opisyal na impormasyong nagpapatunay na umiiral ang isang 2026 na Sibol Hypersonic Missile na binuo ng Pilipinas, kaya ang susunod na paglalarawan ay batay sa kathang-isip o speculative fiction. Kung ito nga ay umiiral someday sa hinaharap, ganito ang posibleng itsura at kahusayan ng missile ayon sa imahe ng teknolohiya at plano ng bansa ngayon. Sa kathang-isip na ulat, ang Sibol Hypersonic Missile ay isang makabagong sandata na dinisenyo para sa mabilis na pag-abot sa layunin, paglaban sa barko o lupa, at may kakayahang tumalbog sa mga electronic countermeasures. Taglay nito ang warhead na semi-armor piercing high explosive, kasamang fragmentation at blast effect sa loob ng 200 hanggang 400 kilo payload. Gumagamit ito ng ramjet propulsion na nagbibigay daan para sa patuloy na pagbilis matapos ang booster phase. Ang booster rocket ay isang two-stage solid fuel thruster, pinapabilis ng Mach 5 sa unang segundo ng lansungan, at saka isinasalin sa ramjet cruise mode upang mapanatili ang supersonic speed hanggang Mach 7 hanggat abot ang 800 km range na target distance. Sa loob ng missile ay mayroon ding inertial navigation system, INS, na sinusuportahan ng datalink correction mula sa Command and Control, C2, center sa likod. Mayroon itong TERCOM, DSMAC, Terrain Contour Matching, Digital Scene Matching Area Correlation, para sa high accuracy terminal guidance, lalo na sa mahirap na kapaligiran kung saan limitado ang GPS access. Ang control surfaces nito ay movable canard sa harapan at fixed fin sa likod. Lahat ay gawa sa high-temp composite materials upang tiisin ang matinding init at aerodynamic stress sa hypersonic flight. Kasama sa sistema ang integrated seeker na may multi-sensor fusion, millimetric wave radar para sa bad weather targeting, infrared sensor frames para sa skimming attack, at laser rangefinder. Ito ang nagtitiyak ng inter-platform precision strike sa moving targets. Ang command and control backbone ng Sibol ay network sa National Defense Grid ng Pilipinas, na binuo sa tulong ng teknikal na suporta mula sa ilang kaalyadong bansa at lokal na defense industry institutions. Ang C4ISR architecture nito ay nag-uugnay ng land-based radars, drones, satellites, at naval vessels upang real-time detection ng target at dynamic tasking ng missiles. Operationally, ang Sibol Missile System ay binubuo ng isang Transporter Erector Launcher, TEL, unit na mobile at all-terrain. Ang launchers ay mounted sa anim pinarami ng anim na military trucks, bawat isa ay may kakayahang magdala ng apat na missile tubes. May kasama ring support vehicle para sa command post, reload truck, at logistics maintenance van na may mga kontroladong environment para sa missile storage, system self-test diagnostics, at robotic ally-assisted warhead mating.
Pinapagana ang launch through encrypted datalink command mula sa mobile command post, na sinusuportahan ng satellite relay para sa over-the-horizon targeting. Sa field testing simulation, nagpakita ang Sibol ng ability na lumaon sa cruise phase pagkatapos ng boost, patagilid na high G-turn upang makaiwas sa interception, bahagyang altitude drop habang papalapit sa target upang pumatag sa radar detection, at final diving maneuver na lumalapit sa target mula sa steep angle. Ipinapakita rin ng simulations ang fragmentation pattern ng warhead, na may circle of destruction radius na humigit kumulang 50 metro sa unang explosion, sapat sa pagwasak ng surface ships o hardened land structures. Sa logistics side, may planong training at sustainment phase ang lokal na industrial base, kasama ang manufacturing license para sa missile body structures at composite fins. May pakikipag-collaborate sa mga defense universities at technical institutes upang bumuo ng lokal na mid-infrared seeker sensors, warhead fusing units, at datalink encryption modules. Layunin nitong makabuo ng sariling supply chain para sa critical components gaya ng seeker heads, avionics, solid propellant grains, at electronics. Sa geopolitics, kung talagang maipalulunsad at matatapos ang Sibol Hypersonic Missile System sa 2026, magbibigay ito ng significant deterrent posture sa rehiyon. Maaari nitong iposisyon ang Pilipinas bilang isang bagong player sa modernong missile capability sa Asia-Pacific, nang hindi nakadepende lubusan sa imports. Gagawing mas maingat ang mga potensyal na aggressor, lalo na sa South China Sea context. Subalit, tulad ng anumang advanced missile program, kakailanganin itong samahan ng robust diplomatic strategy, strategic messaging, at integrasyon sa broader defense alliances, dahil maaari rin itong magdulot ng security dilemma o arms race perception kung hindi maayos ang transparency at confidence-building measures. Sa pangkalahatan, ang kathang-isip na Sibol Hypersonic Missile ay sumasalamin sa isang futuristic Filipino defense technology na sensitibo sa modernong hamon sa maritime at territorial defense, high speed, high accuracy, mobile deployment, data link command, at integrated warfighting capability. Gayunpaman, dahil wala pa itong opisyal na confirmation o technical disclosure, ito'y nananatiling isang speculative vision lamang, isang simbolo ng posibilidad kung paano magiging advanced ang strategic capabilities ng bansa kung pipiliin ang sariling teknolohiya at inobasyon sa pagtatanggol ng soberanya.